Isipin nyo yan. Nakarating sa amin ang rumors, pinag-uusapan namin yan. The other day, habang nag-script reading kami ng Superwoman sa Jollibee, kahapon. So, i-open sa'yo ni Direk Bobby yan para mag-isip kayo, magkaroon kayo ng idea. Hindi namin sinasaklawan ang opinion nyo. Ang gusto namin, magkatrabaho kayo ng tama. Yung isang producer ko pa, may parating na pera, tatarget naman siya sa teleserye Polo Theater. May kinukuha siyang isang channel. Hindi ko muna babanggitin. Isa pa yan sa magiging part. Ayan, teleserye, alam mo naman ang kitaan dyan. Magdamag ka nang nilalamok, di ka pa naupunan. Ang teleserye. Yung mainstream na pelikula, maghapon ka lang nag-shooting, nag-vlogging, natantya mo na may kita ka na. Pag may manager ka, hindi mo alam kung magkano kita mo. Diba? Ganon din sa teleserye, bagamat nilalamok ka na, ang gusto mo naman sumikat kahit di ka na bayaran, sabi ni Titae. Ngayon, pag-release ng pera sa amin, makikipag-meeting kami ni Gilbert sa GMA para kumuha ng isang teleserye, papandingan ko ng 1M. Yung 1M, pagsabay nitong funding release namin. This week, release na. So, ina-offer namin sa inyo yung SIM card na hindi maintindihan, na paliwanag ni Gilbert. Kaya sabi ko, paliwanag mo isa-isa. Ano yung kahulugan ng SIM at saka yung card? Hindi naiintindihan. Yung 2x2, hindi maintindihan. Yung 4 bahala na kayo kung maintindihan lang. Mag-isip kayo ng sarili nyo, kung hindi kayo mag-effort na gumawa ng SIM card sa parang kami na yun. Huwag niyo 500 600 700, huwag. May buto, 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 buto sa tawag mo, di ba? Mura lang doon.
Anong logo niya?
Tuloy na yung teleserye natin.
Anong logo niya?
Excited na kami.
Tindahan, no?
Hindi pa ako nakatanong sa GMA dahil yung perang 1M nakahangin, ibigay sa akin.
Walang pangalan. Hindi ba naglalagay sa pangalan?
Pero bago kayo ng punta ng Bicol, nasa akin na ang pera para sa teleserye. Sinong binibigyan ng break? Kayo.
Kasi maganda kasi ito.
Dahil kami director lang.
Lalagyan natin pangalan mo.
Natutuwa lang kami pag casting na kayo. O ito na yun nga pala.
Hindi, papabayin ko.
Huwag nang bago tayo magpatuloy, palakpakan si Direk Babe.
Para matanda.
Direk Terry, Terry de Guzman. Ayan. Pag naka-stuntman ba, dinadalaw ka ng mga direktor na leader? Ako na. May samahan kami. Oh. Yung nakaraan, nagpunta rito si Elizabeth Oropesa. Bagamat yung direktor Bobos, dumating ko si Oropesa. Dahil sa amin ni Ma'am Glenda. Oh, siguro naranasan ko yung stuntman. Nandun si Oropesa na. Hindi ko alam na Bobos yung Oropesa. Napahamak ako. Pero tinanggap ko yun, okay lang. Wala akong utang. Ako pa nautangan.